Guys, dito na naman po tayo sa isa na naman kwento na magbibigay aral at kalakasan sa bawat isa sa atin. Guys, huwag kalimutan mag-subscribe bilang inyong suporta sa ating channel at pa-like share na din po sa iyong pag-like share maging ikaw ay nagbahagi ng salita ng dakilang Panginoon Hesukristo. Simulan natin ang kwento, ang landas na pinili. Sa isang maliit na bayan, may mga taong abala sa kanilang mga gawain. Ngunit mapapansin na karamihan ay hindi nakatuon sa Diyos, kundi sa pansariling kagustuhan at kasamaan. Ang ilan ay nasanay na sa pagsisinungaling, ang iba'y sa pagnanakaw, at mayroon ding sa pakikiapid. Sa halip na sumunod sa liwanag ng Diyos, pinili nilang sundin ang mga gawa ni Lucifer, ang dyablo na nagtataglay ng panlilinlang at pag-aakay sa kasamaan. May isang binatang nagngangalang Elias na nakakita ng kanilang mga ginagawa. Sa kanyang puso, ramdam niya ang bigat ng kasamaan na bumabalot sa kanilang pamayanan. Naalala niya ang sinabi ng Biblia, ngunit sa mga duwag, at sa mga hindi mananampalataya, at sa mga kasuklam-suklam, at sa mga mamamatay tao, at sa mga mapakiapid, at sa mga manggagaway, at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagninanga sa apoy at asupre, na siyang ikalawang kamatayan. Apokalipsis Kapitulo twenty-one versikulo eight. Habang patuloy na nagmamasid si Elias, napansin niya na kahit masagana ang ilan sa kanilang buhay, ang kanilang puso ay hangkag at puno ng takot. Hindi nila mahanap ang tunay na kapayapaan, sapagkat iniwan nila ang kalooban ng Diyos. Naalala niya rin ang paalala sa Juan Kapitulo eight versikulo forty-four. Kayo'y sa inyong amang dyablo, at ang mga pita ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y mamamatay tao buhat pa ng pasimula, at hindi siya tumayo sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka siya'y nagsasalita ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng ayon sa kanyang sariling likas, sapagkat siya'y sinungaling, at ama nito. Dahil dito, nagpasya si Elias na hindi sasama sa karamihan. Bagkus, nanindigan siya na mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos kahit siya'y libakin at pagtawanan ng iba. Tinupad niya ang payo ng Diyos sa Roma Kapitulo dose versikulo dos. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mangagbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang inyong mapatunayan kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Sa huli, napagtanto ni Elias na ang tunay na kalayaan ay hindi ang paggawa ng nais ng laman, kundi ang pagsunod sa Diyos. Sapagkat ang pamumuhay na walang Diyos ay landas patungo sa kapahamakan, ngunit ang pamumuhay sa Kanya ay daan patungo sa buhay na walang hanggan. Aral ng kwento, kung ang tao ay pipiliing sundin ang daan ni Lucifer, ang kahihinatnan ay kapahamakan at ikalawang kamatayan. Ngunit kung pipiliin ang Diyos, makakamtan niya ang kaligtasan at tunay na buhay.